Idol. Puta, sakit-sakit god. Nao gitumba ko ani, dol. Pero kani wa ko gitumba ning motor ko, dol. Kana. Pero kaning mga hinimo hinuon ako ng mga humid. Araw pagkaskita day. So na nang update sa tuang kuan, dol. Update sa akong gipakita tong unang video na gi-download ako daraw. Balayo man to siya dre. Ah, dikit sa bakal dre swing arm. So kita mo nang naibangag kana dol araw. Mao na ang iyang original nga butanganan sa kani. So karon ako ning gidown. So okay na kay siya padagano nimo, wa na banha kay kaunon man iyang bakal dre. So dara na, oh. Taas na kay kadena na. Oh.
Pabyaan ang niyang jago.
Ara. Di na siya modikit. Tapos kani akong gipamubaan gamay. Kani tama ra siya. Ara suga. Nabuak akong giayo. Di ara gipamubaan pod. Telescopic. Ah, tama ra. Ara na, lami na siya ibiyahe. Na. Oh. Finished product. So kana, mga idol, paki-share sa akong video.